Habang papalapit ang conclave para sa pagpili ng susunod na Santo Papa, nagsisimula na ring umingay ang mga pangalan ng mga itinuturing na malalakas na kandidato. Ayon sa mga Vatican observers at maging sa mga betting odds, ilan sa mga ito ay may malalakas na tsansa. Huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe sa Kaalaman Studios at i-click mo na rin ang notification bell para sa mga bago pang kaalaman na dapat mong malaman. Unang-una sa listahan si Cardinal Luis Antonio Tagle mula sa Pilipinas. Sa edad 67, siya ang nangunguna sa mga pustahan na may 3:1 odds. Malapit siya kay Pope Francis at kilala bilang tagapagsulong ng inklusibong simbahan. Siya rin ang dating pinuno ng Congregation for the Evangelization of Peoples, isang mahalagang posisyon sa pagpapalaganap ng pananampalataya sa buong mundo. Bukod dito, ang kanyang pagiging Asyano ay nagpapalakas sa kanyang kandidatura, lalo na't mabilis ang paglago ng Katolisismo sa Asya, partikular na sa Pilipinas. Sunod naman si Cardinal Pietro Parolin mula sa Italia, may 4:1 odds. Siya ang kasalukuyang Vatican Secretary of State simula pa noong 2013. Kinikilala siya bilang isa sa pinakabeteranong opisyal ng Vatican. Malaki ang papel niya sa mga sensitibong diplomatikong usapin, kabilang na ang pakikipag-ugnayan sa China at sa Gitnang Silangan. Si Parolin ay nakikita bilang isang moderate, hindi masyadong liberal, hindi rin masyadong konserbatibo, kaya't mainam siyang kandidato para sa mga nagnanais ng balanse at katatagan. Pangatlo si Cardinal Peter Turkson mula sa Ghana na mayroong 5:1 odds. Sa edad na 76, kilala siya sa adbokasiya sa katarungang panlipunan. Dati siyang pinuno ng Dicastery for Promoting Integral Human Development. Aktibo siya sa mga isyu tulad ng climate change, kahirapan at katarungan sa ekonomiya. Kung siyang mahalal, magiging makasaysayan ito bilang unang African Pope sa mahigit isang milenyo. Ang huling African Pope ay si Pope Gelasius na naglingkod noong taong 492 hanggang 496 AD. Sumunod naman si Cardinal Peter Erdo mula sa Hungary na mayroong 6:1 odds. Isa siyang kilalang konserbatibong leader na eksperto sa canon law. Dati siyang namuno sa Council of European Bishops' Conferences. Kilala si Erdo sa pagtindig sa mga tradisyonal na aral ng simbahan. Para sa mga nagnanais na pagbabalik sa estilo ni na Pope John Paul II at Benedict XVI, si Erdo ang kanilang kandidato. Panghuli sa malalakas na pangalan ay si Cardinal Angelo Scola mula rin sa Italia. Mayroong 8:1 odds at kahit 82 years old na siya, patuloy pa rin binabanggit ang kanyang pangalan. Isa siya sa mga paborito ng 2013 conclave bago mahalal si Pope Francis. Dati siyang arsobispo ng Milan at kilala ang kanyang konserbatibong pananaw at matibay na teolohiya. Subalit ang kanyang edad ay maaaring maging hadlang sa kanyang kandidatura. Habang naghihintay ang buong mundo, nananatiling bukas ang tanong, sino ang susunod na Santo Papa? Isa ba itong mga nabanggit na pangalan o magugulat muli ang mundo tulad ng paglitaw ni Lolo Kiko noong 2013? Huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe sa Kaalaman Studios at i-click mo na rin ang notification bell para sa mga bago pang kaalaman na dapat mong malaman.